Okay, sige, pag-usapan natin ang buhay high school. Batch two oh oh one. Okay guys, so nandito kami ngayon sa loob ng National Teachers College. Dito kami nag-high school ng aking long-time friend na si Sally. So nandito kami para kuhanan ng mga shots itong bagong facilities ng uh, school. At totoo naman, na-amaze ako kasi grabe, ang laki ng improvement niya. Pero at the same time, medyo nasasad ako kasi hindi na ito yung nakalakhan namin na N T C.
Uy, nandito pa rin naman to.
Yeah, oo, nakita mo yan. Oh.
Yan na lang.
Nalala ko dati, oh, saan tayo naglalaro din. Nalala ko si Marlon. Pag tumira ng bola yun eh. Tawag namin doon Pluto eh. Pag tumira, nag-serve ng bola yun, parang lalagpas hanggang doon sa ano, pinakataas na building na to. Yan.
Galit na galit yan sa volleyball.
Oo. Okay guys, so nandito tayo sa bago nilang kantin. Dati, itong kantin na to, ganito din.
Ano lang to? Ah, chairs lang. Chairs and tables. Tapos may, ito yung part na yun.
Ah, I see.
Yung sa front, meron na.
Hmm. Tapos may kainan na rin dito guys, oh. So nilagyan nila ng extension tong ano, itong second floor.
Oo, sa second floor. Pakita mo yan mamaya.
Oh.
Yung butas na yung, yung terrace part na yun.
Naalala ko, ito may mga bilihan din, oh. Mga bata, mga kiddos. Hello! Annyeonghaseyo, mga gana. Ah! Nagsanay, may nagkano yan. Pagkagawa ng oh, may pizza na, oh. May meron na rin sila dito mga kung gusto mong bumili ng mga street foods. <laughs>
Tsaka wala na talaga yung dito. Yung, di ba dati dyan sa front na to, nandito yung bilihan.
Oo. True. Oh, yung mga Little Binbins.
So, minove siya.
Ito may Little Binbins dati, di ba? Dati ito yun, oh.
Wala na rin yung pond.
Ay, see. Oo nga. Wala na yung pan. Pan, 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 pan.
Pond.
Pero, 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 nandito pa rin.
Pero andito yung C R. Oy, i-picture mo yung C R, please.
Hindi yung grotto.
I-picture mo yung C R to.
Look at the grotto. Oh, di ba nandiyan pa din?
Oh, yung grotto nandito pa din.
Di ba?
Oh my God!
Talagang di pwedeng tanggalin yan. Sasamahan yan ng mga ganyan.
Debris.
Oh, debris. Oh, oh, di ba?
Tada!
Ah, oo. Di na ba kami tumatay pa?
Na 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 na.
Natin. Hi guys! So, dito tayo ngayon sa loob ng uh, C R ng boys. Uh, wala namang tao dito kaya ayos lang.
Yan.
Ah.
Tapos yung dun sa admin.
Punta muna tayo dito sa high school department. Tapos naalala ko, naalala ko dati, dito yung ano, dito yung stock room, oh, yung P E.
Ah, P E.
Teka lang, ano to dati? Ang biology yun eh. Yung kay Sir Lou.
Naka ba? Physics room to.
Ay, oo po. So ito naman yung dati naming room nung second year kami.
Ito na yung biology lab natin.
Yes, yes, correct, correct. Laki talaga na. Ibang-iba na guys.
May C R na din doon.
Ay, sarado. Lock, nakalock.
Biology yan. Ito.
Opo.
Wala naman, ganun din.
Oo. Ganda, ganda. Ito tayo guys.
Kasi meron ng way papunta doon sa, sa kabilang way.
Doon sa extension.
Oo.
Wait, wait. Tingnan mo guys, oh. Itong kahoy na to, ito pa yung dati, no?
Ito pa din to.
Wala guys. Ito yung nagko-connect sa memories natin.
Pwede na!
Itong wood na to guys. Ito ang...
Hindi kasi ang daming nadulas na dito.
Kaya nga, ito yung mga, ano mo yun, sila yung, ito yung mga witness ng memories natin. Kasi ang dami ng bago. Pero ito, ito pa rin siya.
Ito pa rin siya.
No? Ang ganda.
Mahirap daw kasi kasi ito na yung pundasyon.
Ito rin, ay oo.
So, pag pinalitan siya, it takes, ma ma ano yung oras.
Ito rin, no? Oh, yung amoy.
Ayun pa din, dude.
Yung pa rin siya. Ito, oh.
May C R na dyan. C R din ba to dati, dude? Hindi, no?
Ah,
Parang ano to dati?
di ko na maalala.
Wala lang, di ba?
Oh, wala lang. Parang empty room lang yata yan eh. Empty room lang siya.
Hindi. Si, ano lang, salamin lang yan dati. Ata.
Mm, I see.
Maalala.
Ah, ano yan dati? Um, student teacher's room.
Yeah, student, ah, yes.
Oo.
Oo, mm, actually. Tapos doon ang principal, di ba dati?
Yeah, dito. Ganun pa rin naman.
Hanggang ngayon pa rin naman. Ayun pa rin. Ah, ah may klase.
Pakita niyo yung bridge.
Yun nga yung sabi ko sa kanya, may uh, conference room.
Dito yung principal's office, guys. Oo, may conference room. Ang taray.
Oo.
Ang dami naman palang ganap dito eh.
C R ng male. <laughs> Ay, male at
Ang dami C R ah. Alam mo, konti na lang mall na to. S M na to.
escalator na lang dun.
Oh, escalator na lang. At saka yung We are S M. We got it all.
Hero.
Guys, i-reveal na natin tong ano. Isa sa pang, isa pang portal nila.
Dun, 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 dun.
Oh, guys! Kita niyo yung yero na yan? Yan pa rin yung dati. Walang nagbago. <laughs> Ito pa naman, oh. Ano pa naman C C T V?
At may C C T V.
Okay, ito na yung ano.
Ito na yung elementary dati.
Eh, yes, yes. Oo. Naalala ko tong C R na to.
Ay, Marshall.
Dito ko, dito ko binatukan ni Sir Blues eh.
Elementary pa rin naman siya.
Ah, ito, Infantado Building.
As you can see, yeah.
Okay.
Pero okay.
Dun, ito yung papuntang ano, di ba? Papuntang social hall.
Yan ay I T.
Ah, I T naman.
Uh,
Wow! Look at this. Guys, naalala ko nung araw, pagka ano, dito kami nagbabasketball eh. Narito yung, guys, naalala nyo ba nun? Yung mga pintuan na to, ang ginagawa nating basketball ring. Bumubuo tayo ng papel na ganyan, tapos gumagano tayo. Naalala ko sila Andrew nun eh. Halos bumasak na yung pintuan. At ang tiles, guys. At ang tiles, oh. Siya pa rin yun.
yun pa din.
Yung pa rin yun. Naalala ko, nag-isip ka. Ganyan-ganyan tayo nun eh.
Tapos meron tayo, Rocks sa ilalim ng shoes.
Oo, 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 para kunwari madulas. Diba? <laughs> At ito na nga guys, yung sinasabi ng friend natin. Ano to? Starbucks ba? Tamo, nilagyan nila ng extension. Tapos, nilagay sila ng, ayan, ano?
Silip ka na dito.
Oo. Ganda, oh. Pwedeng pwede ka na mag-coffee dyan. Dito, sa upo ka dito.
Kape ka.
Habang nanonood ka ng basketball. O meron ka ng, ganda na ng view mo dito.
Pala yung basketball court, yan pa din yung bato.
Oo nga.
<laughs> Elementary pa tayo eh. May picture pa nga ako dyan eh. O, di ba?
Ito yung stage. Ito yung pinaka-backstage, no?
Ay, daan dyan, kabilaan.
Sige po.
Thank you po.
Kaya puntahan na namin, ha.
Ilang years na kayo dito, kuya? Ay, isang taon pa lang.
Guys, we used to perform here.
Once again,
May program pala. Kuya, ano pong meron ngayon? Ano meron?
Test, exam.
Ah, exam. Pwede kayo makuha, no? Kahit ano lang, silip lang. Pwede kaya? Mong video ano. Po, yung venue lang.
Okay lang po.
Apa.
Pwede tayo dumaan dito.
Saan? Niyang ako!
Nagpaalam na rin lang tayo.
O sige, go.
Lubos-lubos na.
Hi po. Nyong. Ang ganda. Ang ganda, guys. Ito, ang ganda. Ang ganda. Sana meron na rin po ganito, oh.
Yung mga bag po natin, pwede na natin itabi sa ilalim ng po ang ating mga gamit.
Meron kasing event, guys. May nakaiwan pa na Shopee.
Maraming salamat po.
Ayaw, di ba? Exam.
Hello, hello, test.
Ay, sir. Mabuhay ka. Sir, welcome to the vlog. Sir.
Once again, kindly answer the attendance form. Thank you.
Aircon pa, guys. Aircon. Yan na si Mimi. Balik na si Mimi. Hello. Naalala ko dito kami nagsuntukan ng classmate ko ng elementary, si Jason. Shoutout sa'yo, Jason Nunez. Ah, hindi ko makakalimutan yon. Sinuntok mo ako. Ah, lalo ka na, Samuel Millena, Peter Felix, kayo yung promotor, ba't ako nasapak sa mukha eh?
Pero, oo.
Wow, gumagana naman to.
Pero for employees only.
Oo. Oo nga, hindi tayo pwede. Ito naman, I T, I T.
I T. Ito na, basic na yung mga ano, ito na, pa-elementary na tayo.
Ganda. Ah, elementary naman to. Ba't parang puro C R talaga nakikita ko? Ewan ko na lang kung magsiksikan ba kayo sa C R.
Dati daw kasi wala raw kwenta yung C R. <laughs> Ngayon, so,
Ganda. Ito. Ito. Papunta saan naman dyan?
Stairway to Heaven? Nasaan na tayo?
Library.
Teka lang, ito ba yung papunta kay, sa baba yung kay Sir Pete Domingo? Yung sa, sa drafting?
Oo, sa drafting.
O doon ako nag first year guys, one C ako nun. Shout out sa mga uh, ka-one C ko dyan.
One C.
Raymond Pavia, Yoro.
Raymond Pavia? One C ba siya?
Oo, one C yun. Sino ba ba? Si Shane. Yan. Ah, ito lang library. So may libro dyan.
Of course. <laughs>
<laughs> Electric toilet. Oh, okay. So ito yung sa oh, grade six A kay Mama Kera.
Ito yung grade six A!
Shout out sa mga ka six A ko dyan. Sila Maranyo, Jeff. Sino pa mga six A no? Si Pader. Oo.
six A. Ito kasi may multo talaga lagi dito.
Oo. Naalala ko mayroong babae daw dito na nagpapakita.
<laughs> Laging nakaangat yung paa guys.
Sabi, sabi nga nila, madalas nga daw umuupo yan, tumatambay banda rito yun. Ito yung H R M. Oh. Oh guys, pupuntahan natin yon. Isa sa mga highlight ng pagiging N T-sian ko, o yung pagiging N T-sian ko, yung bibili ka ng turon, yung ganyang kalaking turon. Parang kala mo yung butido. Ito yung backstage guys ng ano, naalala niyo yun. Siga, ito yung ano, dating president, ano, di ba? So ito guys, open area na siya. Before, naka-cage yan, may harang yan. Pero ngayon, nabili nila yung isang lote doon, nakapagpatayo sila ng panibagong gusali. Kaya, extension na siya, kumbaga parang annex building. Naman, oh, panalo yung mga chandelier nila. Ayun, oh, C R na naman guys, on my left. Ay, pala, nagbilang ako, bilang ako, bilang ako lang. Pala, nakuha ko sa camera. Oo, ito yung clinic. Ah, ito.
Executive office. Ito yung clinic, yeah.
Ito clinic. Ay, ang ganda naman ng clinic naman nila.
Ganda, no?
Ganda, oh.
Dati kasi yung clinic natin, ito. Ito yung kama.
Oo.
Dental.
Ano, oo. Pwede makitulog.
They have four. One, two, three.
<laughs> Wow. Social. May dental na. Oh. Wow. Thank you. Thank you po.
Oh.
Oh.
Mamaya ito yung...
Ah.
Oh, ito. Nostalgia.
Ay, oo. Pag uwi yan, dito ako tumatakbo eh. Uwi na. Tapos paglabas mo doon, may mga nagtitinda na ng mga scramble, ganyan, fishball.
Diba?
Dito yung flagpole nun.
Tapos ito yung
This is the registrar's office. This is the accounting office.
Admin siya din. This is extending the elementary exit. <laughs> Elementary
Okay. Ito yung dating ano, pero ito yung dating ano, drafting dito.
Ito yung Dati yan.
Ito yung drafting dati kay Sir Domingo. Sports. Oh. Ito yung kinder dati eh.
Ah?
Kinder.
Oo, kinder.
Dito. Advisement. Ito naalala ko dati, dito tayo nagpapasirox eh.
Dito nag-P P E din.
Oo. Oh, pero di ba may Xerox machine dito dito dati? Dito tayo nag-P P E dati, oo. Naalala ko to.
Lecture hall.
Ha?
Lecture hall.
Lecture hall. Baka may mamahagip tayong multo.
Baka may mumo.
Na, natin. Here you go.
Hindi, wala.
Ah! Ganda guys. Ah! Charot. Sadyang napakabilis ng panahon, no? Ang dami na ring nagbago. Parang kahapon lang. At sa eskwelahang ito, hindi lang basta talino at husay ang hinubog. Kasama din dito ang pagkakaibigan at samahan na hindi maaaring burahin ng panahon. Darating ang araw, lahat tayo ay tatanda, mahihirapang makalakad at makatayo. Pero hindi kailanman mababawasan ang kakayahan mong ngumiti sa tuwing maaalala mo ang bakas ng kahapon natin dito sa high school. Mula dito sa National Teachers College, Joner Acosta, Batch two thousand one High School. Hashtag, kasama ka.
Why did you meet your high school friends after so many years? Bakit hindi?
Ako siguro, for me ah, ang realization ko, life is too short. Or part of your childhood is yung galing doon sa high school life.
Exactly.
I think that's enough reason para i-meet mo sila whenever there is a chance. And I think pag may mga ganitong klaseng reunion or Yes, hindi pinalalagpas yun.
Hindi pinapalagpas. Hindi ka na kasi magiging forty ulit or thirty-nine.
Correct. And I think this is a once in a lifetime moment.
Hindi ko pwedeng mawala sa picture, my God.
So, baka mamaya ikaw lang wala.
<laughs> yung, yung parang class, class picture na, oh, bawal mag-absent kasi magko-class picture bukas. Ganon.
Darating din yung araw na pagka ma- matanda ka na, masarap i-cherish yung mga memories na yun. At yung the mere fact that you are part of the reunion, sobrang laking bagay nun.
Mm-hmm.
How did you feel when you see them and talk to them?
Ako naman, ano eh, I always feel light and young.
Yes, correct. Wow.
Feeling ko parang, oh, Eh, I feel so important. Ito 'to ito ha, walang ano 'to, walang sugarcoating or ano.
Mm, mm. Okay, go.
Every time, every time na may makikita ako sa isa sa'tin, bumabalik sa'kin na, "Ah, shucks, I feel so important." <laughs> Kasi kilala pa ako. The mere fact na saan ko ba 'to naging kaibigan?
Ah, yes, yes.
Paano ko naging kaibigan 'to? At na at naaalala mo ako and you're reconnecting with simple hi and kamusta.
As a result of meeting your high school friends, how did it how did it impact your life? It's a humbling experience na makita mo ulit yung mga friends mo from high school kasi it reminds you kung gaano kasimple ang buhay noon. Siyempre, probably ngayon, medyo malayo na rin yung mga narating mo, may mga achievements ka na, iba na yung takbo ng buhay mo, iba-iba naman tayo ng description when it comes to success. Pero ibig ko sabihin, ibang-iba ka na compared to what you were nung ikaw ay high school. Pero pag nakikita mo yung mga high school friends mo, bumabalik ka dun sa sense of pagiging, ah, pagiging bata, yung, yung, yung youthfulness, yes, yung belongingness.
Belongingness, the belongingness.
Yes, parang it, it reminds you na kahit gaano nakalayo yung narating mo, parang it teaches you a lot of lessons in life na you, you have to stay grounded. Kasi ito yung mga taong to, nakita ka nila kung paano umiyak, tumawa, ah, maglupasay sa sahig because of petty reasons, yung mga ganon.
True. <laughs> Tapos may nagwawala, nambabato.
Oo.
Pero ikaw ikaw, pa ano, how do you feel 'pag may gano'n, may mga gan'to tayong mga short encounter na magkikita o gano'n?
Well, di, iba, iba kasi yung planado doon sa biglaang pagkikita. Pag biglaang pagkikita kasi, mas ano yung joy, yung level of joy. Kasi parang, yes, kasi parang napaka-random lang.
'No, ecstatic 'no?
Imagine mo, sa dami ng ginagawa niyo sa buhay, tas biglang all of a sudden, out of nowhere, randomly, nagkita kayo.
Oy, nandito ka, ba't ka nandito?
Parang, i-, parang may purpose eh. Ba't kayo nagkita ulit? Ba't
Yung no there's no coincidence na nagkita kayo or pinakita ka pinadala siya ng ni ni God sa'yo, may mga gano'n ka ba?
Mm-hmm, mm-hmm, mm-hmm.
Ako kasi may gano'n ako, eh, yung parang, I think ito yung reason bakit mag nagkita tayo, bakit nagka-vessel, may pinapadaan sa'yo lagi.
Mm-hmm. Oo.
Message.
Correct. So, we're taking this chance, lahat ng mga kabatch namin ng N T C Batch two thousand one, to please come and join us and see us once more dito sa ating paparating na high school reunion this coming July twenty twenty-four.
Oh, nakapag-register na ba ang lahat? <laughs>
<laughs> Some of my friends ha-, have been asking me kung ano daw ba yung perks na makukuha doon sa out of, you know, paying the Well, technically, mayroong nandun kasama na yung raffle mo doon, of course, yung food, bayad sa venue, and things like that. But sa mas malalim na kasagutan dyan, of course, yung once in a lifetime memories na makukuha nyo ulit. Imagine, after ilang years?
twenty-three years.
After twenty-three years, two long decades of not, you know, being able to see each other, makikita-kita tayo muli. And it's actually a place and a time for us to reminisce the good memories.
Kasama na kami.
Hashtag, kasama ka?
Kasama ka?
Sama ka! <laughs> Alright, sige guys, thank you for watching at sana na-enjoy nyo itong uh, aming short vlog for today. Yeah, sa mga ka-high school namin, see you. Bye!